Mamimigay ng cellphone, mamimigay ng cellphone, mamimigay ng cellphone. One minute, one phone.
Ibigay mo na!
Moving on!
Kinakabahan po, pero ready ako makipag...
Basic cellphone, amin na yan.
Game na game na, ipapanalo namin to.
Ah, ready magputok ng loob.
Laging handa, pag sinapak laging palpak.
Okay! Sana galingan nila. Lahat ng cellphone mapupunta sa akin.
So gusto ko talaga manalo ng marami para sa ating mga viewers na of course magsusupport sa atin.